Day mga kapaps no. So karon day mga kapaps nami diri karon sa ano mga kapaps oh.
Taklob.
Taklob sa. Ay oh. Gwapo na part, part. Nami karon diri sa ano mga kapaps sa dulanan na mog bike. So kani ang bakanan gyapon ni mga kapaps gikan didto. Paingon diri ang ano ani ang ambak. Tapos dapat babaw mo ko kag builo sa babaw. Taas-taas man siya, dili man siya taas ang ano mga kapaps, dili man siya taas ang kani ang jump. Ang gwapo lang diri dapat taas lang gid mo ang pagana para maabot nimo ang ano didto sa ubos. Kaya kaya hantod dira o dili guro no.
Ngiraw.
Layo ra kayo kul pagkulang kag builo. Dapat mokuha mo kag hunat diri mga kapaps para didto ka mo tugpa sa pikas. Na tapos diri pod na poy ano diri na ay dalan pod diri nga ano nga gianan. So daghan na ano ani mga kapaps, so daghan na na ano ani daghan nakalimot ani nga diri sila moagi. Pero abunay siya gamay or delikado siya gamay, mostly mas ano siya comfortable or mas nindot siya agihan kung paana. Kay namo po wa kabalo wala na swito ba diri moagi oh. So since ano siya nang delikado siya gamay bay. Hmm. Pag mo street ka nya diri ka moagi mo ana ka, may tendency masulod magud imong ligid dira nya maglisod na kag ano ba, maglisod na ka og kanang kontrol. Daghan nga tam, tum, tamble gani di mga kapaps, daghan nga tumba. Kay muhunat man sila diri gikan sa babaw, builo sila ana. Tapos mostly diri sila moagi. Sa mga dili ni siya kayo ano mga kapaps, mga dili kayo kanang mga swito diri sa dalan ba. Pero kami diri may agi sa gilid ana. Dira mi sa gilid. Balik taron na akong kamera ha. Na, pag ana mo ana mi dira mga kapaps na mostly diri mi moagi na sa gilid ditso didto. Kay kung diri magud mi moagi oh. Ano kaayo siya, delikado siya gamay kay oh, taas ba ya? Taas siya tapos naa siya kanang ano ba, naa siya kanang bangag gamay nga ligid ray masigo. So delikado siya. So mas okay diri ka moagi ana kuha kag builo tapos lupad ka didto. So nindot pud. Na, nindot siya diri mga kapaps. Lami unta kung i-develop nila ang lugar para mas ano siya, mas ma manindot ang dalan. Kay kani magud siya dili magud siya ingon nga pang bike mga kapaps, mga ano ra gid siya kanang hiking spot ba or agianan rag tao mag-hike hike. So delikado siya gamay kay kung builo kay ka didto tapos naa di nag-hiking, luoy mag-hike kasi madasmagan ba. <clears throat> Ang gapo. Lami ta ni kung wala ning kahoy oh. Para lami ang ano, diretso ang buwelo. No? Mas nindot ang wala ning kahoy ba, no? Pero wa ta mahimo ani kay bawal man siya putlon. Kuskuhag buwelo ana. Ah. How strong ka ba, no? Relax ra kay na didto bay. So <clears throat> sa gusto din mo laag diri mga kapaps, no, sa gusto mo ano diri mo adventure or mag-hike, mag-hike or mag-bike. Doon lang ni sa ano sa U R or sa Kyoto, doon lang ni sa Enmachi. Uh, tinatawag nila nag-Utatin pero daghan magpangalan na ni nga ano nga location. Pero sa mga gabike, nga mga gabike ginatawag nila gitawag nila Utatin. So ang mostly ang dalan gid ani mga kapaps naa didto sa Pikas, Tuyok, Karsada, saka babaw nya. Pag-abot sa babaw gamay hike, abot sa ano murag uh, center point, murag sa main ba sa babaw. Pag man didto na mag-start pababa hantod diri, tapos diri na ang gawas. Pagawas na diri na ditso ditso. Na didto pinaka pinakaubos na didto gid ang ano ang stopover. So ani isa ra ni sa dalan. So usahay pagkapuyon mi, pagbaba na mo or pag ano na mo kapuyon mi. Mostly diri lang mi moagi, mag-hike na lang mi, magtuk ituklod ra na mo ang bike paingon sa babaw kay mas duol man gud siya. Kung mas duol siya i- i-hike na lang nimo ba kay.
Part hindi ba digyas?
No, sige part i mas duol siya i-hike compare sa magtuyok mi kay magtuyok layo siya. Tapos uh, di man siya ingon sa acid layo, ang layo siya gamay tapos kapoy. Kung magtulak na lang mi enjoy pa ug ma-memorize na mo jud ang dalan. So karon day mga kapaps, no, uh, mo try atong kauban og lupad, tan-aw nato karon kung unsa siya mo bunal ba. Kaya wa man mi gadali, mag-practice practice sa mi. Tanang ham diri amo agihan. Ah, ani kagahi akong migo bay. Ayo gagi ra part, kapoy-kapoy ra ra part. Natanaw ng migo bay. Mo na tong migo.
Digyas gid siya part.
Ha? Ay digyas-digyas dira bunal gid eh.
Digyas.
Tiwala mga ka sa process. Ha? Awa lang ni akong migo bay.
Two joints.
To join sa kadto part.
Two joints.
Rampuha na siya builo.
Digyas gid.
Lupad. Kaya ra kapit man ang ligid pag nagsakay na ka.
Wala. Uy, tubig man dito part.
Ay, tiwala lang sa process.
Oh. Ay. Di pwede part.
Kaya lagi na. Sabot sa sa Kiyomi ni agto no?
Samot dito. Lain ang yuta dito.
Pwede mo magcamping-camping dre no, magdalag ka no ba, duyan.
Muana ni.
Dre matulog, kape. Okay na kini ang location ay no. Di layo ba pero nasa lasang.
Ayan sa binay.
Karon day ba di mo ano siya mga badi kapaps, daghan na naman og istorya. So karon day mga kapaps mo mo try atong amigo mga kapaps. Builo siya dra ana paingon didto los lupad. Gwapo kay niinit ba? Sige lang, baylo sa tatay dra. Relax ra man na siya dra. Unahin na lang kay unahi.
Okay, yes, kay
Oh, oh. Ah, walang nato katibay ba. Grabe ko kay kayo no bunal kay siya. So, naiham dre nga gamay, nga tama ra pod makalupad. Pero okay ra kayo, kondisyon ra man. No.
wala may lupad no.
Hmm? Kondisyon ra kay bay kondisyon. Nya, sa may maistorya nimo?
Pwede na.
Ha?
Init man pod.
Unsa may maistorya nimo?
Pwede na. Dili naman kay sa digyas nya, gainit.
Kaya ra.
Two joints ra.
Kaya ra gid kaya. Amo man na gyapon tong kauban sa babaw.
Ha?
Tong tong last.
Asa?
Kana siya. Tapos ito dadalag radyo ba?
Mhm.
Lang Domingo ba to?
Si two joints. Oh, Domingo mangyapon to.
Siya to.
Two joints man siya.
Sabi may istorya nimo. Eh, sab pa.
Nga no, mainit-init uga-uga ni.
Go, try down ako yung bike.
Try.
Go.
Dahin.
Oh, helmet ako. Wala akong helmet.
Ay na, helmet.
Yo, kagi.
<laughs> Para ma matesting nimo kung unsay diferensya sa akong bike. Kay gaduda ko. Gaduda ko na diferensya. Or driver ang diferensya ani. Kay ugnay diferensya ang driver, pulihan ang driver.
Ulihan.
Wala pa ni ka-record no.
Record na eh.
Ha?
Nag-record na.
Wala man.
Nag-record na siya.
Ug karon mga badi no, mo try niya itong kauban mo ning gahi kani siya. Diri siya mo try oh.
Practice lang to ah, practice.
Tuon ning tan-aw na tong kauban kay muning pro sa Osaka. Ara atong kauban ba di oh. Try niya atong bike kung unsay sayang maistorya. Gahi kay na siya bike.
Kami ang tingog eh.
Lah. Lah. Oh, grabe. Oh, di ba? Kita nito mga badi, ga gahi kay pro maguna siya sa Osaka.
Hinayar, hinayar ba kayo?
Hinay taas sa lupad. Taas. Nawa gani. Saan man ni pag replay?
No, wait lang. Eh, isip.
Gi-push naman ako na. Wala man day.